So ayun, quick video lang po ito, ano, kasi may nag-comment, may nagtanong si Ma'am Casey Rivera dito sa ating Soarfly na high pressure portable washer. Po, sabi niya kasi, tinatanong niya, paano daw ba ikabit itong pinaka-hose niya dito sa mismong gun. Ayan, okay. So, una po, pasensya muna kayo sa aking background na. Nandito kasi ako sa aming labahan. Kaya may mga hanger dyan na. Di ba, mga kasirola. Okay, yung tanong ni Ma'am, paano daw ba ikabit ito? Itong pinaka-hose. Okay, napakasimple lang, ma'am. Di ba, ito yung gun, yung may butas dyan. Okay. Pasok mo lang na ganyan, no? No? Oh. Pagka tumunog na ganun, ma'am, okay na yun. Nakalak na yan. Oh, ready na. Okay? So, yan, papunta dito sa ating pressurewasher. So, yun naman, ma'am. Pag tinatanong niyo naman ito, ganito lang yan, no? Oh, pagka ang pagkabit, yan. Tanggalin lang natin to, yan. Counterclockwise. Ito yung pinakalock niya, itong itim. Okay, so, yan, oh. Oh, ganun lang, oh. Ito, dulo, pasok mo lang dito. Oh, tapos may thread dyan. Ito yung pinakalock niya. Yan. Hmm. Ganun mo lang. Make sure lang na itulak niyo maigi. Tapos, ganyan, oh. Oh. Clockwise. Para mag-lock. Okay? So, okay na. Oh. Pwede mo nang gamitin to, ma'am. Okay, ready na to. So, yun lang po. Thank you, Ma'am Casey, sa inyong comment. Okay, Soarfly na high pressure portable wash washer. Okay?